Ayan po, pasintabi lamang po sa mga nagmemeryenda ngayon. Kung nakikita po, napapanood po sa screen, yung dami po ng bilang ng mga langaw sa kanilang bahay. Ayan, Idol Raffy. Buong bahay nila. Nasa tiles nila, Idol Raffy, nasa sahig nila.
Grabe naman yan.
Sa kusina, sa sofa, sa bakuran, hapagkainan po nila.
Kausapin na natin ito mga magsasaka sa Cauayan City, Isabela, si Ma'am Elvira Marcena. Hello po!
Hello po, sir.
Ma'am!
Po.
Saan matatagpuan yung farm na yan?
Dito po sa Purok 3, sa likod po ng bahay namin, mga 100 meters po ang layo.
Aha. Sino po may-ari ng farm?
Argonia po.
Argonia.
Argonia family. Opo.
Ah, Argonia family. Ito, CJ Farm sa Cauayan City, Isabela.
Opo.
Ang owner is Francis Argonia Junior.
Opo, Junior.
Okay. Yan po ba nireklamo niyo na kay Chairman?
Opo, nung nakaraang February po yata yon, nung pumunta dito yung mga taga LGU, binigyan po siya ng opsyon na maglagay ng net doon sa poultry.
Yes, ma'am. Mm-hmm. Okay.
At kung may lalabas pa po ng mga langaw, bibigyan po siya ng first hanggang third offense.
Aha. Aha.
Pero magmula po noon eh, wala na, marami naman po langaw lagi bago mag-harvest.
Wala nangyari.
Wala po.
Lumala pa.
Opo.
Oh, napurnada na. Sige, kausapin na si Chairman Michael Evangelista, Barangay Silawit, Cauayan City, Isabela. Chairman Evangelista, sir, magandang hapon po, Chairman.
Yes, Senator. Magandang hapon din po.
Chairman, sir, yung pong sa PCJ Farm, paano po yan? Eh, nireklamo na po sa inyo at binigyan niyo po daw po ng warning notice. Eh, pero sa halip na sundin yung mga utos ninyo, eh, lalong lumala pa raw po yung sitwasyon.
Senator, ganito po yun. Every time na nagre-reklamo po sila, ini-entertain ko po sila sa barangay.
Opo.
Then, until dumating yung time na medyo hindi na nasusunod yung usapan po sa barangay, kami po mismo ang nagdulong sa sanitation office. Nagkaroon po ng pag-uusap dito sa barangay, public hearing between City Councilor Bagnos Maximo, siya po yung Committee ng Health.
Okay.
Tapos si Sanitation Office Mr. Absonod, yung chair po nila. Tapos nagkaroon po ng pag-uusap dito sa barangay.
Mm-hmm.
Binibigyan po ng option si Mr. Argonia. Yes po. Tapos ang napag-usapan,
Okay, sir, okay na po yun. Naikwento na po ng mga complainant. Binigyan po siya ng option. Kaso nga po, sa halip na umayos na po yung problema, maayos na yung problema, lalo na po lumala. Bakit po lumala?
Sir, tuloy-tuloy po kasi yung paglalagay ng manok ni Mr. Argonia doon po sa poultry niya. Every time po na nag-harvest siya, lumalabas po yung mga langaw.
So ano pong solusyon ang nakikita niyo po, Chairman?
Yung napag-usapan po na lalagyan ng net, meron po yun. Binibisita po ng sanitation office, meron po talaga yun. Kaso kahit maglagay po tayo ng net, tataas pa rin po yung lipad ng mga langaw, Senator.
Opo. So therefore, sir, kung para sa inyo, gano'n naman pala, eh, kahit na maglagay siya ng net, eh, naging malangaw pa rin yung lugar, hindi umubra yung net, yung inyong sinuggest na solusyon. So ano po yung nakikita niyo pong solusyon this time around?
Ang nakikita ko pong solusyon, Senator, is huwag muna maglagay ng manok para wala akong langaw na maglalabas or magmaiipon dun po sa poultry.
Tama. Wag na muna maglagay ng manok. Eh, siguro po, yung farm, ilagay po sa malayong lugar. Ilan ho ba yung manok na nandyan sa farm, Chairman, sir?
Nasa 1,000 plus, Senator. Kung hindi po nata.
Siguro po, yung 1,000 plus na yan, ipaharvest na po, and then wag na ho maglagay ng manok hanggat hindi po sila makakahanap ng paraan na this time, wala na po talaga makakalusot na mga langaw magmumula dyan sa farm.
Pwede po yun, Senator, pero nasa sanitation office at city government po ang may karapatan na mag-utos po sa farm owner po kung ano po yung pwedeng.
Sige. Okay. Sige. Tama nga naman si Chairman. I agree with Chairman. Nasa sanitation, meaning nasa city government dapat yan. Hindi na saklaw nila Chairman yan. Sila Chairman makapagbigay ng advice at para pag-usapin yung both sides. And then siguro Chairman, wag niyo na po muna bigyan ng permit din. Hanggat hindi nasosolve yung problema, baka mag-apply ulit ng permit yan. Huwag niyo na pong payagan at i-go yung permit nila. Tama ho, Chairman, sir?
Actually, Senator, yung permit niya is hanggang December po. Pero magre-renew po siya this coming January. Pero ayun nga po, hindi na po re-renew.
Huwag mo na i-renew. Okay, ito na po. Ito na po. Attorney Sherwin De Luna, Head Business and Licensing Permit Office ng Cauayan City, Isabela. Magandang hapon po, Attorney De Luna, sir.
Ay, good afternoon po, Senator. Yes po.
Sir, for the meantime, agree naman po si Chairman. Siguro ipasara muna natin tong farm. Huwag na po muna siya mag...
Ayun, sir, magpakandak po ako ng joint inspection po tomorrow para kung makita po natin may violation, i-recommend po natin si Mayor for the immediate closure po ng farm pagka may makita po tayo violation.
Oh, sabi ko sa iyo, Vanessa, ayaw mo maniwala, eh mabait ito sila. Eh. O di, sige po, eh syempre po, makikita niyo yung violation yan tomorrow. Isasara na po agad.
Pagka, papipirmahan lang po natin po yung closure order po kay Mayor o kay acting Mayor po kung based po sa report po.
Kaya sino pong acting mayor ngayon dyan, sir?
Si Vice Mayor Dalin po yata, sir.
So, sir, Asahan ko po yan eh, kasi pupunta ako dyan sa Kawayan siguro itong piyesta. Ayoko pagdating ko dyan, malangaw. Eh di sir eh. Diba?
Opo sir, magpapadala po kami kung kasi medyo late na po ngayon. Pero i-organize na po namin yung team po namin para bukas early in the morning po.
November 1, pupunta ako dyan. Pag mamangalangaw dyan, ipon-ipunin ko sir. At pagkatapos ko na ipon, ilagay ko dyan sa harap ng opisina niyo sir. Hindi, joke, joke po. Joke po.
Opo, opo.
So, ha, sir, ha, asahan ko po ha.
Yes po, action na po namin po tomorrow po, early morning po.
Attorney. Maraming, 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 maraming salamat po, Attorney Sherwin De Luna, Head Business Permits and Licensing Office.
Ay, welcome po sir.
Thank you po.
Thank you po. Okay po, welcome po.
Ayan, Ma'am Elvira, bukas sarado na yan. Oh, sarado na. And of course, salamat in advance.
Salamat po, sir.
Salamat in advance kay Mayor JCD. Ayun. Okay, salamat ha. Okay na, Ma'am Elvira ha. Okay na, sarado na yan.
Opo, sir. Pero,
Oh, di ba? November 1, kita-kita tayo dyan. Ma'am,
ay, salamat po, Senator.
pasyalan ko kayo dyan. Okay? Kasi dyan, nailibing si Nanang.
Nanang, opo.
Oo, kilala mo si Nanang, di ba? Na-meet mo pa yun?
Yes po.
Si my beloved Nanang.
Opo.
Pero doon siya sa may Luna Cemetery. Pero Luna at sa Kawayan magkatabi lang yan. Okay, sige. Yan muna. Salamat po, Ma'am Elvira, sa inyo pong tiwala. At tomorrow, masusolve na po yan. At syempre, pagpunta ko dyan November 1, ako mismo, in person, I'll make sure na talagang sarado yan. Okay. Salamat. Salamat po. Thank you.
Salamat po, sir. Salamat po.
Salamat. Thank you.
Idol Senator Raffy Tulfo, maraming salamat po sa tulong ninyo. Kami po ay residente ng Barangay Silawit, Cauayan City, Isabela. Taus-pusong nagpapasalamat sa tulong ninyo na maipasara ang poultry na matagal na naming pinoproblema. Medyo nabawasan na din po ang langaw dito at sana ay magtuloy-tuloy na. Muli, maraming salamat po. Maraming salamat po.